So ngayon guys, magluluto tayo ng ginisang pechay na may corned beef. Tara! So dyan, pagkainit mo ng mantika, syempre gigisa mo na naman yung bawang, sibuyas at kamatis. Tapos pakatasin mo lang. Ayan, ganyan. Tapos isunod mo na yung pangsahog natin, syempre gigisa muna natin yan para kumapit yung lasa ng mga lamas sa corned beef. Tapos lagyan mo na rin ng pamintang powder. Tapos pag okay na, pakuluan mo sa tubig. Tapos ilagay mo na rin yung pechay.